Yun mga lods, pack up na kami, pack up. Ayun o, tapos na ang aming mission dito. Ayun, nalinis na nila. Ayun, sa tulong ng mga pinsan ko sa kaklase ng anak ko. Nagtabas sila dito. Ayun, malinis na mga lods. Oh. Ito na lang, problema, pagbalik na lang na ito. Kung paano dispatchahin to. Unti-unti na lang siguro so, ano yun to. Sindihan para iwas lamok din. Ayan. Malinis na ito, pinutol na to para hindi daw sila magwawalis dyan sa kabila. Ayan, ito yung talisay natin. Yun. Back up na kami mga lods. Ayan na. Yun. Ayan pala yung lupa natin. Sa mga interesado pala dito mga lods, binibenta ko na pala to. three hundred sixteen square meter to mga lods ha. Ayan, ayan, ganyang kalawak yan. Tapos yung labas ng bahay, ano na yan, sementado na yan. Ayan. Ayan. Ayan, pwede pa kayo magtanim dyan mga lods ha. Ayan. Message nyo na lang ako kung interesado kayo bilhin to mga lods ha. Yun. Sige na mga lods. Bye-bye. Kumain muna kami dito lods ha. Ayan o. Ayan, doon lang sila. Yun o. Kumain na kami o. Bye. <laughs> Kumain muna kami mga lods, karinderya. Ayan. Tapos punta kami sa babayad ng kuryente sa tubig. Yun. Tapos na kami kumain mga lods. Yun. Dexter. Yun. Yun na mga lods. Tagal, ang haba ng pila. Ayun sila. Eh. Ang haba ng pila. Kuha ko na rin, nakabayad na tayo ng bills. Mamaya na lang ulit. On the way na to Manila. Kita-kits na lang mamaya. <laughs> Ayun. Mga lods, stop over muna. Pagas muna kami. Dito sa Petro. Ay, Shell. <laughs> Petron tuloy, Shell. Pagas muna kami dito sa may Shell. Ayun. Ayun. five hundred lang.